Hello everyone, magandang tanghali po sa ating lahat. Magandang magandang tanghali. Ah, puntahan po natin yung nagpapakain ng mga pusa dito. At siya ay nagpapakain ngayon. Tara! Yan, ang gaganda ng mga kainan nyo ah. Madami na ulit ang lahi nyo. Ano ba pa?
Jowa. Para uy may jowa. Hindi na malamig.
Ba tayo kumain ng isang to? Ang kamo. Ang dami na nila. Ang dami na ulit nila. Oh. Ayan, ang nagpapakain yan. Ayan, ang mahal na mahal ang mga pusa. Si Stephanie Franz.
Kung makuan mo yan, mas marami pa noon.
Wala, nag, uh, kanina ay nandito sana lahat.
Ayaw mo na?
Kalat-kalat na sila.
Ayaw mo na? Bilis, bilis. Oh. Bilis ka sa ate, bilis.
Ang mapagmahal ng mga pusa, ayan oh.
Oh,
Si Stephanie Franz.
bilis.
Ang aking ka-workmate. Yan, ang gaganda ng mga kainan nyo ah. Madami na ulit ang lahi nyo. Ano ba pa?
Jowa. Para uy may jowa. Hindi na malamig.
Ba tayo kumain ng isang to? Ang kamo. Ang dami na nila. Ang dami na ulit nila. Oh. Ayan, ang nagpapakain yan. Ayan, ang mahal na mahal ang mga pusa. Si Stephanie Franz.
Kung makuan mo yan, mas marami pa noon.
Wala, nag, uh, kanina ay nandito sana lahat.
Ayaw mo na?
Kalat-kalat na sila.
Ayaw mo na? Bilis, bilis. Oh.
Andun ka sa ate, bilis.
Ang mapagmahal ng mga pusa, ayan oh. Si Stephanie Franz,
Oh, bilis.
ang aking ka-workmate.